Eto pala ang bagsak ko, maghugas ng plato. Yan ang mga salitang binitawan ng sikat na komedyana at aktres at aminadong nahihirapan siyang mag-adjust sa kanyang buhay na pinili ngayon. Hindi naman talaga sa lahat ng oras at panahon ay maging maganda ang sitwasyon ng ating buhay. Darating din ang panahon na tayo ay dadaan sa hirap, yung iba naman, hirap muna bago ang sarap. Kaya ating alamin kung ano nga ba talaga ang kalagayan ng sikat na komedyana na ito. Dito lang sa Get in Touch. Namimiss na daw ng sexy comedian na si Rufa Mae Quinto ang pag-arte dahil matagal-tagal na din siyang nasa U S matapos siyang abutan ng lockdown doon last year. Ibinahagi ito ni Rufa sa episode na Tunay na Buhay hosted by Pia Arcangel na ipinalabas noong May twenty-six, kung saan inamin niyang umiiyak siya noong nag-a-adjust pa siya sa buhay sa Amerika. At ngayon nga ay namimiss na daw niya ang buhay showbiz sa Pilipinas. Oo, miss na miss ko talaga, grabe, pahayag ni Rufa Mae. Tuwing naghuhugas ako ng plato, sasabihin ko, after everything I've done, sumikat ako sa Philippines, nakapagpundar, eto lang ba ang bagsak ko? Maghugas ng plato? Hirap na hirap ako nung una, umiiyak pa ako, pagre-recall pa niya. End of the world na para sa akin nung una ako dito. However, nakapag-adjust na daw siya at nag-i-enjoy na ngayon sa mga gawaing bahay at pagbablog doon kasama ang Phil-Am niyang mister na si Trevor Magallanes at daughter nilang si Alexandria Athena. Ngayon naman, na-adjust ko na ang sarili ko. Sabi ko, okay na rin to. Nakikita ng anak ko yung tunay na buhay, di ba? Say pa ng komedyana. Oo, ako lahat ang gumagawa ng household chores. Kaya wala ka ng time sa kung ano-ano pa. Kung hindi lang importante tsaka trabaho, hindi ako dapat lumalabas kasi baka mag-fall down ang bahay. Kwento pa niya, dalawang linggo lang daw talaga dapat ang itatagal niya sa U S noong twenty twenty dahil may gagawin siyang project dito sa Pilipinas. Pero inabutan na siya doon ng lockdown kaya nag-extend na ang pagstay niya ng tuluyan. Two weeks lang talaga dahil birthday niya, third birthday ni Athena, pagbabahagi ni Rufa Mae. Dapat may gagawin akong soap opera dyan sa G M A. So sabi ko, kung soap yon, malamang three months yon or six months. Sabi ko, hindi ako makakauwi ng madalas sa Amerika. Sabi ko, magstay muna ako sa Pilipinas. Pero hindi na nga siya nakauwi dahil sa nagsara na ang mga paliparan at nagpatupad na rin ng travel restrictions due to COVID nineteen pandemic. Two days before my flight pabalik sa Pilipinas, nag-lockdown na lahat tapos hindi nag-open ng matagal, di ba? Wala na akong visa, natatawang sabi niya. Sabi ko, wala na rin akong magagawa dyan. Itutuloy ko na lang dito sa Land of Opportunities, sabi nila. Kahit may bahay at nakapag-adjust na sa U S, ay balak pa rin daw ni Rufa Mae na umuwi ng bansa. Kailangan daw kasi niyang asikasuhin ang naiwan niyang properties dito. Definitely, this year uuwi ako. Gusto kong bumalik para ayusin ko yung buhay ko dyan, saad ng komedyana. Alam mo, may brand new house ako dyan sa Pilipinas. Hindi ko na nakita. Five bedrooms, ang ganda-ganda. Tapos wala. Hindi na nauwian. Pagtatapos ni Rufa Mae. Gustong-gusto na sana ng aktres na umuwi ng Pilipinas. Pero wala siyang choice kundi ang manatili sa U S kasama ang kanyang pamilya. Ayon sa kanyang sulat sa Instagram, anyways, miss ko na ang Pilipinas kong mahal. Gusto man namin umuwi, wala akong magagawa kundi mag-extend ng mag-extend para sa safety naming mag-ina. Nung umuwi ako sa Pilipinas nung January, na-hospital si Athena ng January sa Makati Medical. Hindi ko na kaya makita na ganoon ang nagaganap sa kanya when we fly on the airplane. So I told myself, kahit anong plan, you will never know, can never tell what's going on to happen. Mabuti na lang andito kami sa asawa ko at Trevisilog sama-sama. Thanks for taking care of us, for giving us a home and family. Eto na yung go, go, go family, love more, more. Bigla akong naging um girl, full-time housewife mother. Minsan talaga kailangan nating magsakripisyo ng mga bagay-bagay dahil hindi sa lahat ng panahon ay maganda sa atin. Kaya tama lang na magkasama kayo ng iyong asawa para kahit papaano ay magkasama niyong harapin ang mga problema o anuman ang challenges sa inyong buhay. Hindi lamang mag-isa mong sosolusyonan ang iyong mga problema.
Lalo pa ngayon na humaharap ang buong mundo sa isang virus na hindi pa alam kung kailan ito matatapos. Mas maganda rin kasi na may katuwang ka sa lahat ng bagay dahil kahit papaano ay hindi ka masyado maapektuhan kung anuman ang iyong pagdadaanan. At kung hindi mo na talaga kaya, ipagdasal mo na lang sa Panginoon dahil siya lamang ang ating makakapitan sa oras na lugmok na lugmok na tayo sa ating buhay. Good luck na lang sa bagong journey ng buhay ni Rufa Mae sa Amerika. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.